Patuloy na pag-ulan nitong mga nakaraang linggo, apektado ang kalidad ng mga gulay sa ilang bahagi ng bansa, ayon sa ilang magsasakang nagtatanim ng gulay. Dahil sa labis na tubig sa lupa, nabubulok ang mga ugat at dahon ng ilang pananim gaya ng repolyo, pechay, sitaw at talong. Nagiging malambot at mas mabilis umanong masira ang mga ani, dahilan para bumaba ang kalidad ng mga ito pagdating sa mga pamilihan. Bukod sa pagkasira ng pananim, apektado rin ang ani ng mga magsasaka. Ang dating malalaking volume ng ani nabawasan na. Kaya't kapansin-pansin na rin ang pagtaas ng presyo ng ilang gulay sa ilang palengke sa lalawigan ng Pangasinan. May mga lugar na nagtaas ng hanggang 20 hanggang 30% sa presyo ng kada kilo. Bagamat pansamantala ang epekto ng masamang panahon, umaasa ang mga magsasaka at lokal na pamahalaan na agad itong maagapan upang mapanatili ang supply at kalidad ng gulay sa mga pamilihan sa lalawigan. Para sa programang Bombo Reports First Edition, Patrol Numero 4, Bombo Justin Ramos nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!